Hello, magandang araw sa inyo mga kakubi, no? Ah, natay motor karon nga kubion is Smash one fifteen. So kuan na ni mga kakubi. Ang problema ni walay kuryente, dili mo andar. Tambay din ni mga kakubi, kita ninyo. Wala ni mga kuan na accessories. Kita ninyo, gigamitan na lang og charger ni kay baterya na karaan na kayo. So ang atong buhaton ni ron mga kakubi, ito siyang ang atong buhaton ni mga kakubi, pangitaon na to kung nganong wala ni siya kuryente. So ang atong unahon mga kakubi is step by step tani. Kani ako nang gibungkag daan para dali ra ko na. Atong buhaton mga kakubi, diri ta sa main magadto. Diri oh. Ito aning i-try kung nabay kuryente mo gawas. So, di. Ito siyang testera, no. Kani atong tester ang ground diri. So unahon na to niya ang sa main niya kani. Nabay kuryente mo gawas. Kita na to niya. Atong i-crank kung nabay kuryente mo gawas. Start na to. Ano? Kita nyo na yung kuryente. Hmm. Ayag. So walay problema ang iyahang stator coil. Dito na punta sa C D I. So atong tanawon ng C D I mga kakubi. Kani mga kakubi, kani morning sa C D I. So ang unahon na to ani mga kakubi, no, didto paingon sa ignition coil, ignition coil black na may stripe na puti. Black na may stripe na puti. So unahon na to og pangita ang ground. So kani ato ang tester mga kakubi, ibutang tani diri sa itong tester, ibutang na to diri sa positive. Kaya ang ground man itong pangitaon. So let's go. Pangitaon na tong ground mga kakubi ha. Paitan yung way gunit mga kakubi ay. Okay. So okay, siga. Nailing niya ang iyang padulong sa ignition coil. So ang sunod na to, ang paingon sa ang ground, ground sa ignition coil gyapon ang pangitaon to.
Walay mong gunit mga kakubi, no? So maglisod jud ta mga kakubi, kaway na gunit. Kani ato ang pagkuan mga kakubi, sulo-sulo jud ni. Hmm, siga. Siga siya. So ang ato na pong pangitaon na may ground ang positive. Ang positive na pod sa mga accessories. So kaning orange, kita nyo na orange. So kay positive man itong pangitaon, kani ato ang test lamp, ibalhin na po nato sa negative. Karon, ito na po siya to slokon. Slokon na to mga kakubi, no? Kubian man kay tani. Ano to? Okay, siga mga kakubi, no? Siga siya. So ito, ipasabot ani goods ni siya. So ang ato na pong himuon diri na pud ta sa kini kay medyo guba kay naong. So alisdan ta ni. So ako sa ning alisdan mga kakubi ha. Relax mo kadali. So nalisdan na nato, no. Nya atong ikrang. Krang ta ni mga kakubi ha. Nagamitan na itong starter kay naman ni sa ikuan. Start. Wala lang gyapon, no. Kita niyo way display. So tanaw na to ang linya sa fuse. Fuse ani kini gibungkag na nako ni siya kay para makita ninyo.
So ang ato na pong problema karon is ang fuse. Mao na pud natong pangitaon.
Tutorial ni siya mga kakubi, no.
So makita mo na pula nga wire na mga kakubi kanao.
So fuse, fuse line. So mo ni siya fuse line mga kakubi.
So isumpay na to na kay putol man na siya.
Ito ni siya ang isumpay.
Ito yung isumpay.
Kay bisan pag unsaon ninyo pag kuan kung maputol ni sa ilalom.
Kuha na siya mga kakubi ganina kay naa na siya silalom, so akong gibungkag ang wire mo nang nana na nang kahimtang niya ron, bungkag na.
Kini sa mga kakubi, disclaimer lang, putol ni siya sa lalom.
Sunog din na siya, ambot mga nasunog na, grounded siguro.
Mo ni akong gibungkag. So tutorial lang ni mga kakubi kung kuan kay human na nako ni siya og wiring.
So pakuan lang sa matong mga ano bago lang nagtanaw. Kani motora gipalit naman sa junk shop.
Human na nako ni kubi ni.
Mangayan ako kay naman pud ko ismas. So akong gipalit ug akong giwiringan kay ang problema jud ani kuryente.
Hmm, mao ni siya. Mao ni ang resulta karon.
Walay kuryente mo gawas sa spark plug.
So mao na ni ato ang finished product. Tanaw to dire.
So mao na ning nahitabo karon.
Oh, siga na.
So oh, nana na nana ni sa kang neutral light sa babaw.
Diba? Na siya linya.
So start na nato no no.
No? Tarungon lang nato. Karon no, kay human naman ni siya, ato naman ang nawiringan. Taod na nato ning C D I.
Ano eh? Tingnan siya mga kakubi. Kani dai siya kaning duha ka wire diri nga wala na sumpay. Kani ground ug ang kuan didto din ni sa karburador. Kita niyo smash sa karburador na na siya kuan daraw duha ka buok. Tanganan ni siya wire. Mao ni siya mga kakubi ah. So ato nang i-try mga kakubi. The moment of truth ni. Start na ta. Okay. So ang atong himo na pud mga kakubi kay kini na po krang kay guba. So okay kay minor mga kakubi no, walay problema mga kakubi. Kay minor. Pahits na kayo ni siya i-drag drag na pod.